Alright mga idol, welcome back sa ating channel. At isa namang adventure ang ating gagawin ngayong gabi. So halina, samahan niyo ako kunin at hulihin ang biyayang nakalaan para sa atin. At dito nga mga idol, so prepare muna tayo ng ating mga gamit. So prepare for the dive at kasama natin si E E T V Adventure ngayon. So let's go! Dito nga sa first dive natin mga idol, nakikita agad ako ng isang tawag namin dito arukambaw. Uri po siya ng isang crab na mataba at masarap din iulam mga idol. So dito sa second dive natin mga idol, nakadaan tayo ng danggit o isang ngisi-ngisi o isang batid. Ayan, mayroon na tayong isang huli mga idol. At dito naman sa second dive natin mga idol, nakasalubong tayo ng isang triple tail wrasse. Ayan o, oh, sarap ng tulog niya. Ang tawag namin dito mga idol, isdang ipospadi. Ayan. So mga nakaka-relate yan sa tawag ng mga ipospadi. At dito nga mga idol, another dive na naman tayo. Isa namang ngisi-ngisi o batid ang ating nahuli. So ayan, dagdag na ito sa pamprito natin mga idol. Dalawa na sila. Alright mga idol, sa next dive natin, meron tayong nakitang isang sweet lips. Ayan o, hindi pa tinamaan sa unang pana. So hinintay niya pa talaga yung pangalawang tira. So dito, hindi ka na magkakawala mga idol. Siyempre sure win na natin yan. At dito sa next dive natin mga idol, isang sweet lips na naman mga idol. Ayan o. Yun, sa pool sa unang tira. So dagdag ka na sa pamprito-prito. Alright mga idol, dito sa next dive natin, isa na namang talagbago o isang mandalada. Yung tawag namin dito. Okay. Dagdag na ito sa pamprito-prito natin mga idol. Alright, goods na goods na ito. At dito naman sa next dive natin mga idol, mukhang nakajackpot tayo dito. Ayan, isang mamahaling lobster mga idol. So kwartang linaw na ito mga idol.
At dito mga idol, sa next dive natin, nakasalubong tayo ng isang sweet lips na naman. Ayan, tuhog kang sweet lips ka. So dagdag ka na sa pamprito-prito. Alright, goods na goods na ito sa pamprito mga idol. Good size na. At dito sa next dive natin mga idol, nakakita tayo ng isang sea turtle. Ayan. At dito sa next dive natin mga idol, ayan, jackpot na sana, kaya lang biglang umalis, sayang talaga. Ayan mga idol, move on tayo. So buti na lang sa next dive natin ito, nakita ulit tayo ng isa na namang suno. Ayan, kung tawagin ay coral trout. Alright, kwartang linaw na ito mga idol. Nabiyayaan tayo ng isang coral trout. At dito sa next dive natin mga idol, nakapana tayo ng isang surahan. Di natin nakuha ng video ang pagkapana. So ayan. Alright mga idol, dito sa dive natin ito, nakasalubong tayo ng isang sea turtle. Ayan. Isa lang yan sa patunay na mayaman pa ang ating karagatan. Ayan. Hello sea turtle. At dito naman sa next dive natin mga idol, nakahuli ako ng isang arukamba o onse-onse, isang crab na masarap. Alright, dito sa next dive natin mga idol, nakapana naman tayo ng isang coral trout o isang suno. So ayan, tatlo na sana tayo, kaya lang di natin nahuli yung pang-una.
Wala, maliit ito. Maliit ito.
At dito naman tayo sa next dive natin mga idol, nakasalubong tayo ng isang honeycomb grouper o isang lapu-lapo. Ayan, dagdag ka sa pamprito-prito ngayon. Okay, next dive tayo mga idol. Dito nakapana naman tayo ng isang talagbago o isang mandalada. Ayan, dagdag ka sa pamprito-prito. Oh, ayos na ito. At dito nga mga idol, pag ahon ko, nakita ko yung kasama ko nakapana ng isang tauban. Ayan o. So naka-jackpot siya. Alright, shout out kay E E T V Adventure.
Talaga ang kwartang linaw na sinasabi. At dito nga mga idol, pauwi na kami. So nakapana pa tayo ng isang tabugok o pugita. Ayan. Last catch natin mga idol, isang pugita. So ito na rin pala yung mga naging huli namin. Papakita ko lang sa inyo.
Lapo-lapo. Yan talaga. Bakulan, dalawa.
Mukhang sinuwerte kami ngayon sa dive namin ito mga idol. So nabiyayaan tayo ng medyo marami-rami. Alright, goods na goods na ito at ayos na ito pang benta at pang ulam. So maraming salamat po sa panonood at sa mga solid subscribers natin at silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo at hanggang sa muli. Bye bye!